انتي لوطة مقاخد الأردن كي كرمجة دخول الأردن ملاين فهو نموتة في لنا عمقا انتي لوطة من كي كرمجة دخول فهو balik lang tayo ako lang sa mama ni Moji ay please na di ako please mayo lang kung sayo ni mo kung sayo nung ako. pero mayo lang kung sayo nung balik lang tayo hindi na ako magigbalik ni mo kay kapoy na kayo sukat na naging kita hindi lang kumahubog kayo para mag laing yun ang ako pananaw ni mo oh nga inom na lang ko kay para magwapa ka Anak ka, pamis ka, di ka, pamis ka kay, pamis ka, di, mabuntis ko, ubi, di, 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 ko di, di G.R., yeah, sorry na. Kapoy na kayo. Sige lang ko, kahubog. Tumuti mo. Hmm. Kaya hindi ko makainom. Kasi talagang pura na ay mga tubal. Peace, G.R. I love you, G.R. Anak ko sa loob. Hindi na yukong mabalik. Niyo. Não tem problema.